Ang pamilya namin ay laging kakaiba, hindi yung cute na weird, kundi yung klase ng weird na bumabalot sa pang-araw-araw na buhay namin na hindi mo matanggal kahit maghilamos ka buong umaga. May antique curio shop kami sa pueblo na parang lumang pagan, puno ng mga bagay na mukhang walang kwento pero may kwento kapag napapatunghayan ng mga matatandang bisita ng tindahan. Tatak ng tatay ko yung mga ganyan. Sira-sira siya sa paraan na parang sining, collector ng demdaunted knickknacks, doodads na hindi mo maintindihan pero inaalagaan niya na parang bata. Maingay siya sa tindahan, si nanay naman tahimik, malambot, parang may lungkot na nakahimas sa mga mata niya. Minsan may naririnig akong half-sentence tungkol sa, dati, bago kami lumipat dito, pero hindi ko tinatanong. Masyado kami ibang pamilya para sa mga simpleng sagot. Ako naman, senior na sa high school. Lowest effort punk, biglang nagbago nung summer, nag-workout, nag-cut, nagpakita ngiti, at biglang nagkaroon ako ng slot sa social ladder. Hindi ako originally leading man, pero may sarili akong crowd ngayon. At ngayong gabi, Halloween, unang beses akong aalis ng bahay kasama ng barkada nila Margaret, yung girl na crush ko simula freshman year. Na-excite ako hanggang sa puke. Pinapayagan kami ng mga magulang ko, isang malaking bagay iyon, kaya umalis kami, ako, si Margaret, nakaserve na, sabi ko naman hid, at isang grupo ng iba pang mga kids. Pag-drive, may sign na nagsabing, lumabas sa Casey County, at doon ko na-realize na lumabas na kami ng town namin. Saan tayo pupunta? Dati curious ako. Winslow, sagot ni Jonas na may ngiting walang pakialam. Bakit pupunta tayo doon? The Haunted Walmart. Silent pagkakanya-kanya ng tingin. Alam mo yung klaseng lugar na binanggit ng mga matatanda kapag kailangan nila ng urban legend. Ito yon. Inabandona daw, maraming kwento. Sa maliit na bayan namin, may laman ang gabi ng ganitong mga kasabihan. Naintindihan ko siya, slightly creepy, but eh, peer pressure can be louder than fear. Pagdating doon, fenced off ang building. Mukha na talagang patay, promo posters na faded, price tags na lumalabas na parang mga lumang plagiarize, at mga kasangkapan na pinagtabon-tabon sa harap. May ibang kotse rin na nakapark. Nine kami, may isa na may wire cutters, note. Siya yung nag-cut ng bakod, kami naman sumunod, dahan-dahan. Margaret held my hand like lahat ng bagay okay. Tinawid namin ang bakod at pumasok. Sa loob, parang time capsule na nabahiran ng dumi, racks na nagkalat, boxes, yung amoy ng mold na hindi ka nakakakuha agad ng hangin. Nag-split kami ng grupo, natural lang. Ako at Margaret naglalakad sa kids section, nag-usap about college plans, L A, pills of ambition, minor bragging, small crush things.
Ang unang halik ko, cute. Pangalawa, medyo sloppy. Third, may dila na hindi ako ready pa noon. Pero hindi yun ang point. May sumigaw na malakas at pina-freeze yung lahat ng saya. Where's Tandy? Where's Snoop? Si Margaret tumunog na frantic. May mga tawag, may paghahanap. Tinawag namin ang mga iba at biglang may sense na may missing. Nag-reunite kami, kumalat ang idea, may sumusunod. Hindi namin nakikita, pero may something. Boses ni Rick, tense. Stefan, yung parang macho na may Swiss Army knife, nagtayo. Kailangan nating lumabas, sabi niya, pero sabay sabihin na kailangan din nilang hanapin si Tandy. Nakakagalit kapag may choice, paranoia ng barkada, iwan o ituloy. Pinili naming tumulong, tatlo kami na pumunta deeper para hanapin sila. Nag-explore kami, gamit ang phone flashlights na parang mga mural ng liwanag sa gitna ng lungkot ng lugar. Mga small noises, parang choit, parang pitter-patter, parang hum. Sa isang aisle napunta kami sa lugar ng freezers. The light there was wrong, parang may lamig na hindi natural. Then we saw it, hunched over a bloody corpse, feeding. Mukha siyang humanoid pero hindi eksaktong tao, fur patches sewn into its face, isang crude snout stitched on, clothes tatters, stomach open near where it was groping, wet sounds. Nawala ako sa langitngit ng takot. Isa-isa namin nakita ang mga nawawala, to the left, a body, to the right, another pile of gore, lahat mga kids na kasama talaga namin ang mga nawawala. Nag-charge siya when it noticed us. Fast, animalistic, but wrong, parang isang stitched-together mockery ng isang creature at isang stuffed animal mixed with rotten human meat. Nagbarrel ito sa isang kasama namin, nakita ko ang impact, narinig ang crack ng bungo. Sa tamang panahon nagpanik ako at tumakbo, at doon nagmistula ang lahat ng instincts, survival, guilt, and the nonsense wish na hindi ako nagiging coward. Tumakbo ako through aisles, tumalon sa shelves para makakuha ng height. Jonas ang una kong nakita sa ilalim, pero bigla kong nawala siya kapag nagsmack yung creature sa kanya. Nadapa ako mula sa shelf, saplot lang ang kamay ko at nawala ng grip, bumagsak ako. Naramdaman ko ang pumutok na sakit sa braso at binti. Malabong pangalan ng Diyos, alam kong mabibigo ako. Nag-crawl ako patungo sa isang service door. May dusty red button. I stretched but hindi ko maabot. Lumabas na yung creature, humahalik ang amoy ng nabubulok, balahibo, dumi at dugo. Ramdam ko yung mga talon sa pulso ko bago niya ako pinagmasdan. Parang tumigil siya. Hinarap niya ako sa sandaling parang tinitingnan ang locket ko, hindi ako nagkakamali. Naalala ko bigla na sa hibol ng aking sugat may locket na regalo ni nanay, lagi siyang suot noon. Hindi ko na maalala kung bakit naiwan yun sa kanya. Pero yun yun, maliit, metal, may maliit na motif ng pig.
Hindi ko sigurado. Nagising ako sa ospital. Nagising ako sa white ceiling, at nanay ang unang mukha na nakita ko. Naglalaro siya ng maliit na locket sa leeg niya, parang ritual, spin, drop, spin, hindi siya tumitingin sa akin. Ikaw na, tanong niya ng walang emosyon, naisip kong may kasamang relief. Naka-cast ang braso ko. Anong nangyari? Ako'y bulol pero hindi ako tinuturuan. Ang nurse na pumapasok nagsabi na may mga fractures, minor internal stuff, pero buhay pa ako, milagro daw. Sabi nila nakita ako ng cops malapit sa back exit, may kasama raw akong piraso ng cloth na parang nagmula sa isang stuffed toy. I asked about the others. Silensyo, they told me names were listed as missing, presumed dead, under investigation. Si nanay umupo malapit sa kama. Yung locket binuksan niya at nilagay sa aking palad. May laman, hindi coin, hindi pictures. May maliit na tuft ng orange fur. Parang ang fur na nakita ko sa creature. Saan mo nakuha yan? Tanong ko, nanginginig. Nanay tumitig sa kurtina. Wala sa'yo ang dapat malaman, she whispered. Hindi lahat ng bagay kailangang maunawaan para mabuhay ka. Pero alam ko na may bagay na hindi niya sinasabi. Alam ko rin na yung locket, at yung maliit na tuft, parang may koneksyon sa tindahan namin. At papalapit ako sa pag-alala, ilang bagay sa shop na hindi kailanman naibenta, isang stuffed boar na may stitched features na hindi ko pinansin noon dahil tatay ko ang may hawak. Naalala ko na isang kahon ng lumang carnival prizes na may torn orange fur na nakatupi sa ilalim ng table. Nakabalik ako sa bahay pagkatapos ng hospital stay. Lahat nagbago, tatay nagkatahimik, ngunit may ibang bagay sa sulyap niya, hindi katakutan, higit pa raw pag-aalala. Nanay mas tahimik pa. Bumalik ako sa shop dahil marahil doon ako makakakuha ng mga piraso ng katotohanan. Dahil doon ako kinumplito ng mga alaala na tumigas sa akin, mga lumang larawan ng carnival booths, ticket stubs, at isa maliit na stuffed pig na palaging nakatago sa likod, sobra na sira para i-display. Yung stuffed pig may mga tahi sa mukha, may isang maliit na metal plate na cut off na parang locket na may hole kung saan dapat may chain. Nakita ko ring may missing tuft sa ilalim niya, ang tuft na nakita sa locket ni nanay. Hindi pwede, bulong ko sa sarili ko. Pero bakit? Bakit may connection ang toy ng tatay namin at ang nilalang? Bakit may fur sa locket ng nanay? Si nanay tumingin sa akin at saka lumuhod. May mga bagay na sinasabi sa atin kapag bata pa tayo, she said, hawak-hawak ang kamay ko. Pero may mga bagay din na hindi natin dapat hayaang lumaki. Ang tindahan natin, may mga bagay na dinala ng tatay mo, hindi lahat regalo lang. Hindi niya tinapos. Hindi niya kailanman sinabi na ang tatay ko ay nagdala ng something he found, a carnival lot, something cursed na inalagaan niya. Hindi niya sinabi na nagkaroon siya ng kakayahang pakalmado ang ilang bagay sa loob ng shop.
Hindi niya sinabi kung paano napunta ang tuft sa locket niya, o bakit tumigil yung nilalang nung nakita ang locket sa akin. Siguro, sa pag-iisip ko, may part ng nasira kong memory na may pagkakabit. Si tatay ang may koleksyon ng stuffed things na may stitched faces, at may ritual na ginagawa niya para tame them. Pero yung ritual, na may locket, na parang may small token, baka yon ang nagpigil sandali sa nilalang. Hindi ko mapatawad ang sarili ko. Mga kaibigan ko, marami ang wala, mga pangalan na kailanman hindi nababanggit sa routine ng buhay. Ako ang buhay at kasama ko pa rin ang panghihinayang. Araw-araw umiikot ako sa shop, pinahiram ang aking kamay sa pag-ayos ng shelves na parang therapy. Si nanay lagi sa likod, hawak ang maliit na locket, iniikot sa daliri niya. Minsan nadarama kong may isa pang mata sa likod ng bintana ng shop na tumitingin. Isang mata na may dilaw na liwanag at parang stitched na pupil. Hindi ako sigurado kung nakita ko lang yun, o kung nagigilid na ang aking isip sa kakulangan ng tulog. Isang gabi, habang nakashift ako mag-isa, may kumatok sa pinto. Nagulat ako dahil malalayo ang oras. Binuksan ko at may maliit na boy na nakahawak ng pumpkin bucket, mukhang gustong mag-trick or treat. Nakamask siya ng pig face, bad sewing job, orange fur na halos lumalabas sa gilid. Ang heart ko tumigil. "Can I?" sabi niya. Ang nanay ko nagsabi na may costume ka. Sabi ko, tinago ang kaba. The kid smiled, hindi alam ang bigat ng bagay na hawak niya. "Sana manalo ako," he said, "may prize dyan." Binuklat niya yung bucket, at may small ticket stub na nagmumukhang identical sa mga ticket stubs na nakita ko dati sa drawer ng tatay. Tinignan ko ang tuft ng fur nakapick out sa entry mantle ng sariling mask niya. Pagkatingin ko, may kakaibang familiarity. Parang pattern ng stitched fur na nakita ko sa freezer at sa locket ni nanay. Parang circle na nagsusulat, "We are kept." Hindi ko alam kung sa totoo lang may we na kailangan i keep, o kung tayo lang yung nag-keep para di tayo maaga. Hindi ko rin alam kung ang creature ay nilikha, o ang creature ay nag-choose. Alam ko lang na may parang chain ng mga bagay, isang stuffed toy, isang locket, isang tuft. At higit sa lahat, may mga pangalang nawala na hindi na kailanman babalik. Minsan, sa dilim ng shop, maririnig ko pa rin ang soft hum na parang chirp, parang paalala na kahit na iligtas kita, ang naganap ay nakatatak sa ating balat. At kapag nakikita ko ang locket sa leeg ni nanay, umiikot sa daliri niya, nasusorpresa ako na hindi ko matanggal ang ideya na hindi natapos ang bagay na iyon. Natigil lang para ngayon.